Gamit na agad ni Paulo Avelino ang bagong mini maleta niya na niregalo ni Kim Chiu sa kanya. Super cute ang bagong I G story. Isa siguro iyon sa binili nila sa Brisbane. Nag-shopping din ang mag-asawa bago umuwi sa Pilipinas kahapon. Ganado sa taping, nakapag-relax kahit isang araw lang. Sa dami ba namang nilang ginagawa, kailangan din ng pahinga. Minsan, napagsasabihan na rin na rin siguro si Kimmy para kasing hindi nakokontrol ang sarili. Gusto laging nagpapagod, masyadong workaholic. Mins- minsan kasi, masyado nating iniintindi ang mga sinasabi ng ibang tao. Kaya minsan, napapressure tayo. Katulad ng mga say ng bashers. Walang ginawa, kundi silipin ang mga projects ni Kimmy at palaging ikinukumpara sa iba. Hindi nila alam. Kaya na makipagsabayan sa mga batikang aktres like Maricel Soriano na, na naging katrabaho niya noong din lang. Maraming nagulat sa acting skills ni Kim Chiu. Tapos ang mga bashers, nakukulangan pa rin. Ang haters, inggit na yan. Walang magagawa sa buhay o walang magawa sa buhay. Hindi nila alam, apektado na si Kimmy sa mental health. How sad na maraming tao na mahilig mangbastos ng kapwa at palaging ipamukha na hindi dis- sila deserving kahit nagpapakapagod na ang mga artista. Anong sa inyo rito? Sang-ayon rin ba kayo?